So yun nga mga idol, bali nakababa na tayo sa ating pinagtrekeran. Putragis yan, ang layo pala na napuntahan natin. <laughs> Naligaw pala ako dun sa taas. <laughs> Akala ko yung kaka-shortcut ko na daan, lumayo pa pala, naging long cut. <laughs> Dapat pala yung bumalik na lang ako dun sa
Turn right to stay on Gondola Way.
Oo, turn right. O sige. Dapat pala yung pinanggalingan ko na pinagkakitaan ko ng oso, dapat doon na lang pala ako dumaan. Kasi hindi naman nag-stay yun doon. Layo na napuntahan ko mga idol, tiyo. Imbes na malapit lang ako, 25 minutes tuloy ako maglalakad papunta doon sa aking accommodation. Yes po, pero yung nabaksakan ko na, nag-trek kasi ako, gumawa ko ng sarili kong daan. Ayun. Parang isang village. Yan. Yun. Pero privatized naman, pero pwede naman dumaan. Ganun. So, ngayon nga, naligaw nga. Naligaw ako sa kabundukan. Paano pa kaya kung dumiretso pa ako pa ganun? Kung nagkataon, saan ako po? Saan ang daan ko yun kung nagkataon? Panigurado, gagawa ko ng daan. Ang nangyari kasi, imbis na yung dinaanan ko na dating daan, yung pathway na dapat, hindi ko sinunod, gawa ng nakasense ako ng mga kakaibang bagay doon, kaya hindi ko na lang tinuloy. Kaya naggawa na lang ako sarili kong way. Yun nga. So yun, tamang trekking lang tayo. Tayo naman, ngayon, trekking tayo dito sa village. Ganun. Pero pababa naman. Ang maigi naman dito, may mga tao naman, kaya ganun. So, lesson learned kung saan ako <laughs> dapat dumaan, doon din ako babalik. Eh, adventure ba hanap mo yan? Adventure to literal. So, yun nga mga <laughs> ka-adventure dyan, <laughs> mga idol. So, kung gusto nyo mag-ano, tara, sama-sama tayo dito sa British Columbia. At tayo, sama-sama tayo mag-trek. Trekking ba? Sa ngayon, wala pa akong gamit. Ang gamit ko lang sa sarili ko. Ang mahiwagang patpat na napulot ko. Yun lang. Tapos yung mga kasama na, may mga kasama naman tayo. Yung mga habang naka-live tayo. Yun. <laughs> Akala nila, napano na ako. Pinapakain pa ako ng oso sa oso ni Kurt. Buhay ka pa pala, Bert. <laughs> Ayop na yun. Huwag ka mag-alala, Kurt. Immortal tayo. Shoutout sa'yo. So, ulitin mga idol.
Ang aking adventure dito. Uulit-ulitin ko pa ito mga idol. Maniwala kayo. Sa ibang pathway naman tayo dadaan. Siguro dun tayo sa yung may gondola na. Alam mo yung gondola mga idol, yung sasakyan mo tas gaganon, paakyat, ganun. Yan dyan sa Hungary, may mga nakatry na yan dyan. Ganun. So yung, siguro yun ang gagawin ko na lang, yung makikita ko yung daan. Habang may gondola sa taas, ako naman maglalakad na lang, imbis na sasakay, susundan ko na lang yung pathway niya na ganun. So yun nga. So tayo, tamang adventure muna tayo dito sa Canada habang naghihintay tayo ng ating pasok. Tamang exercise na rin mga idol para kahit papaano hindi tayo tenga sa bahay pa. Para kahit papaano yung ating katawan is parang medyo nananaba na tayo mga idol. Kaya tamang exercise lang ba, diba? Tamang bawas-bawas tayo ng fats. Siguro nakaubos tayo ng calories nito sa pinagagawa ko ngayong araw na to. So yun nga mga idol, sana subaybayan nyo ako sa aking adventure dito sa Whistler, British Columbia. Siguro maliban sa work related, papakita ko rin yung adventure <laughs> related ko. So yun nga. Kasi naman dati kasi mga idol, umakyat tayo ng mga bundok, mga ganyan. Trekking ba, parang naakit ako, kaya gusto ko nang magtuloy-tuloy ulit, magganito ulit. Siguro bibili na rin ako ng, kung nagkataon, gamit sapatos yan. Sa pag-trek kahit papaano. Siguro hanap rin tayo ng kasama. Sana may makakilala tayo mga Pilipino dito na gusto rin yung trip ko. Ganun. Tamang lakad-lakad. Hike-hike ba? Tamang hike. Mag-pay off. Diba? So yun nga mga idol. Don't skip ads. Like, subscribe, share. Pakiusap naman, huwag ka mag-skip ng ads. Andito na ako sa Canada, pambihira <laughs> naman. Nakapako pa rin ako sa 70. Ikaw talaga, makulit ka. So yun, hanggang dito na ulit. Berto Dodila. Out.